Hello guys, good afternoon. Ngayon po punta kami ng park. Dalhin namin ang mga bata para maglaro kasi iyak nang iyak sila sa loob ng bahay. Kaya yan, naglakad kami punta ng park. Yung mga kasama ko nauna na sa unahan, nilakad na yung dalawang bata kasi umiiyak. Ako'y dumaan pa sa tindahan. Bumili ng makukutkot. Ayan guys, ang aking kasama nasa unahan na. Inaantay ako. Punta kami ng park. Ang park po ay malapit lang sa amin. Nasa likod bahay lang namin. Kaya nilalakad lang namin. Maliit lang siya. Maliit lang na park para lang sa village. Gusto maglaro ng mga bata. Ayan po guys.
Ay! Mag
Ayan, papunta na kami sa park.
Nya nakita magbat. Nya na to, oy, di na to makita.
Dito na ang kasama ko.
Ate, ano po? Pilipina ang nasa. Tapos mag-voice ka, voice over ka. For today's video guys, naa mi diri sa park, nag-walking walking kauban ang mga bata guys. Di kay lami man kay weather di today, so we gonna play in the park. Ana mag voice over. Ang ato dead guys, nagapit migduka na malit aron amig sima-simaon. Ana mag voice over. Nya guys, sige kong katawa guys. Kay na ako diri sa video guys, behind the scene na. <laughs> Di ko mag-istorya guys, amang ko guys. <laughs> Ako ray vlogger nga amang guys. Kalo gihatag di sa imong mama sa iyang friend. Halo ka kulit.
Ayan guys, wala na naman tao. Kami naman lang.
May madagma ka.
Siguro giniginaw ang mga bata kasi malamig eh.
Manggaan ka, wala biya na buot.
Kaya hindi nagpupuntahan sa park.
Wala biya na buot.
Kaya kami naman lang, sarili na naman namin ang park.
Sarili na naman namin ang park.
Taali.
Wala na naman tao.
Uy, katugnaw, nagkaog ice cream. Di ko mag-ice cream, nagkape ko.
Ayan guys, madilim na. Mag-aano na yan, mag-aada na, alas sais. Maya-maya niyan, uuwi na rin kami kasi palamig na palamig na. Ayaw pa kasi umawi yung isang bata kaya antay-antay namin. Yan guys, thank you for watching guys. Bye.